Tulad kay Idol Donaire, dalawang beses lang naman pinataob si Donaire kay Naoya Inoue, kasi masyadong kampante si Donaire sa kanilang lab ang dalawa, kaya natalo siya ng dalawang beses. Hindi pa natin ito itutuloy mga idol, nasa ninety-nine point nine na porsyento ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Baka naman dyan, pasubscribe naman mga idol, para naman matulungan nyo ako umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. Good morning and good evening mga idol, nandito na naman ulit si Jomill Tech at ang kanyang mahiwagang cellphone. May bagong update naman tayo tungkol sa darating na laban nila Tapales versus Inoue, ngayon December twenty-six. Makikita dito na ang ginawang ensayo kay Idol Tapales, kahit malayo pa ang kanilang laban dalawa, kailangan na mataas ang resistensya kay Tapales para makasabay talaga siya sa The Monster of Japan na si Naoya Inoue, kasi hindi talaga basta-basta ang kanyang makakalaban sa ibabaw ng ring, kasi ilang Pinoy na ang kanyang pinatumba sa itaas ng ring. Tulad kay Idol Donaire, dalawang beses lang naman pinataob si Donaire kay Naoya Inoue, kasi masyadong kampante si Donaire sa kanilang lab ang dalawa, kaya natalo siya ng dalawang beses. Kaya maaga pa lang nag-umpisa na ang kanilang kunting training sa kampo nila Tapales, kasi may panibagong gagawin o ibahin naman ang kampo nila kay Tapales, ng kanyang mga distraction ng mga galawang, tulad sa kanyang panalo laban kay Akhmadaliev, kasi hindi din yan basta-basta kalaban. Diba hindi masyadong makakatama si Akhmadaliev kay Tapales noong magkaharap sila sa itaas ng ring, kasi may ginawa sila o ano ba ang mga galaw kay Tapales, kaya nakukuha ang kanilang panalo. Ano sa tingin nyo mga idol? Sino kaya ang mananalo sa kanilang dalawa, si Tapales ba o si Inoue? Kaya paki-comment na lang sa baba, para malalaman natin kung ano din ang inyong masasabi, at pakilagyan na lang kung taga saan kayo nakatira sa Pilipinas mga idol, para malalaman natin kung hanggang saan ito aabot. At hindi pa natin ito itutuloy mga idol, sana hindi kayo nakalimutan mag-subscribe at mag-share sa ating munting YouTube channel, kasi nasa ninety-nine point nine na porsyento pa lang ang hindi nakapag-subscribe sa ating munting YouTube channel. Sana suportahan naman ako mga idol, kahit papaano umangat ang ating munting YouTube channel, at maraming salamat po. At punta naman tayo sa kampo nila Naoya Inoue, at eto po ang kanilang ginagawa sa kanilang ensayo, at makikita po dito na todo ensayo din ang, ang kampo nila Naoya Inoue, kahit alam naman natin na sobrang malakas si Naoya Inoue sa ibabaw ng ring, kasi alam naman din na madali lang makuha ng magandang estilo si Tapales. Makikita dito na dalawa silang nag-ensayo, kasi para masasanay talaga ang kanilang mga mata sa kalaban, para naman madali lang makaiwas ng mga kamao, kaya masyadong mabilis si Naoya Inoue sa itaas ng ring. Makikita dito na parang walang nanonood sa kanilang ensayo, kaya madali lang talaga makukuha ang kanilang ginagawa, kasi makafocus talaga sila sa kanilang pag-ensayo, at tingnan nyo na lang mabuti kung papaano ang kanilang ensayo sa itaas ng ring, kaya madali na lang ni Naoya Inoue. Kung totoo na ang laban, ano po ang inyong masasabi sa ensayo kay Naoya Inoue sa ibabaw ng ring, kaya comment na mga idol, at pakisamahan na lang po sa pag-subscribe sa ating munting YouTube channel.
At hanggang dito na lang muna tayo, at maraming salamat pala sa inyong walang sawang panunood sa ating munting YouTube channel, at ulitin ko, maraming salamat po sa inyong suporta at pag-share at pag-subscribe.